Hello mga guys, magandang araw po sa inyong lahat. So for today's video ay tatalakayin po natin ang magkano nga ba ang cost of living dito sa New Zealand. At tamang-tama nandito po si Mami Sheila na isa po sa magbabahagi sa atin ngayon mga guys. So magkano nga ba ang cost of living dito sa New Zealand? May mga taong nagsasabi na mahal, may nagsasabi sakto lang. So depende rin yon sa lugar na inyong titirhan o tinitirhan. Kagaya na lamang po dito sa Auckland. Dito sa Auckland ay medyo mas mahal yung kanilang binabayaran sa renta ng kanilang mga bahay. At dito ay nagbabayad sila ng tubig. Unlike doon sa uh, Christchurch ay libre ang tubig po namin doon. So dito sa Auckland, base sa mga tao na na-encounter po namin, nakasalamuhan namin dito, ay nagsasabing mahal ang kanilang inuupahan. Yung dalawang bedroom po nila dito ay umaabot ng five hundred,
six hundred, five hundred, six hundred.
five hundred to six hundred New Zealand dollar a week. At uh, uh, kung i-convert mo yan sa Philippine peso ay aabot yon ng mga fifteen mil, ganun, fifteen or eighteen. Kasi thirty-three times five hundred to six hundred, yeah, mga eighteen ganyan, mga roughly eighteen thousand weekly yun, ha. At uh, doon naman sa Christchurch, at depende rin sa mga uh, mga nagpaparenta ng bahay kasi nagtaasan na rin yung rent ng bahay ng rent ng mga bahay doon sa Christchurch. So mga roughly rin yung dalawang bedroom doon ay aabot ng four hundred New Zealand dollar, dollar a week. So mga twelve thousand pesos din yon mga guys. At sa amin naman, base naman sa amin ay awa ng Diyos ay yung aming tinitirhan ay parang ang nagmamayari doon ay parang extra income niya na lang na nasa Australia naman siya. Kaya mm, it's a blessing din dahil medyo mababa lang din yung kan namin doon, three hundred sixty, pero mataas pa rin yun pag ko-convert mo sa Philippine peso. So base sa amin po, ang rent po namin sa bahay ay three hundred Per week ang binabayaran namin. So aabot yun ng mga kulang-kulang na twelve thousand weekly. Tapos ita times four mo siya para maging monthly. So twelve thousand, siguro mga kulang-kulang na fifty thousand pesos a month ang binabayaran namin doon. Tapos ang sa kuryente naman, ayan si Commander dahil siyang nagbabayad. Actually, siya yung ating boss ngayon <laughs> dahil siya yung nagpo full time at ako naman ay part time lang dahil nga nagbabantay ako kay David. Tsaka mas malaki kasi ang sahod niya <laughs> kaya kaya <laughs> siya yung full time. Mas malaki kasi yung siya, sahod niya. Ayun mga guys. So, ang binabayaran namin sa kuryente, magkano binabayaran mo sa kuryente baka? Ayan siya, siya ang magkikwento kayo.
Hindi.
Ayan, magkano month?
Ah, pag winter, doble. Pero pag doble yung sa, kunwari sa summer, mas less siya.
Paano doble?
Tapos pag
Paano nga? Sabihin mo kung magkano.
about hundred dollars pag summer.
Okay.
Oh, no, fortnight.
Fortnight. Tapos pag winter, abot ng three hundred, ah, two hundred.
Pag winter, about two hundred. Uh, two hundred fortnight.
Oo.
So, mga
Yeah, mahal kasi pag winter kasi gumagamit kami ng heater.
So, rough pag monthly, pag summer, two hundred, let's say more or less two hundred dollars.
Mm.
Pero pag winter, nasa more or less three hundred dollars naman pag winter.
Tapos internet pa.
Internet is roughly seventy-five dollars a month.
Tapos um, grocery.
Grocery namin is, let's say, three hundred dollars a week.
Ayan, three hundred.
Depends, depends kasi
So a week kasi may three hundred, umabot ng three hundred, it depends dahil nga may may mga bata.
mga, pag mga essentials, yan.
Siyempre, yeah.
Pero kasi minsan kasi pag yung gamit ng mga bata, like yung mga nappy ni David, mga, you know, the basic ng pangailangan ng mga kids.
Mm.
So, yun.
Ayan. So, yun ang kanyang may share mga guys. Tapos, uh, dito naman, kailangan din kasing may sasakyan ka dahil uh, uh, wala pong gaanong transport dito na hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na merong mga tricycle, may mga jeep, pero dito kailangan may sarili kang sasakyan. So, uh, mapalad din naman, blessing din naman dahil yung aming mga sasakyan ay Uh, bayad po, bayad po mga yun. Parang naikas din namin. Dahil yung sasakyan ko na pinang-u-Uber ko noon na binayaran ko ng four years na hinuhulugan ko yung sasakyan ko na pinang-Uber ko ay ibinenta ko. Kaya yung pinagbentahan ko ay binili ko ng pang pang family car namin. Kaya wala kami binabayaran na sasakyan ngayon. At si Mami Sheila naman, dahil magaling mag-ipon, kaya <laughs> nakabili ng sarili niyang sasakyan. Ayan. Kaya yun. Pero yung petrol, ang uh, petrol po namin, ang petrol ko fifty dollars per week. Ang petrol ko dahil yun nga, minsan namamasyal-masyal ako <laughs> kaya. Pero si Mami Sheila, magkano ang petrol mo per week?
Same.
Oh, same din. Kasi nagtaasan na rin yung one presyo ng gasolina dito mga guys.
Ginagamit ko po.
So yun, ano pa ba mga guys? Ano, ano pa ba?
Yung mga bayarin sa insurance, bayarin sa mga,
Oh, si, sa akin walang insurance yung sasakyan ko.
bayarin sa, ano, mga utang.
Uh, utang, may utang ka pa ba?
Yes.
Anong utang mo?
Not big, pero at least may binabayaran.
Ah, sa akin naman, awa ng Panginoon, wala na akong utang.
Yung mga data ko, mga load.
Wala nang utang. Hindi kagaya nung bagong dating tayo dito. Nagkautang-utang tayo, kaya mahirap po yung may utang. Mas maganda rin talaga yung wala kang utang. Kaya yun mga guys. So ano pa ba yung mga cost of living natin dito? Box.
Yeah. Maglinis daw sa mga, ay, doon ka na mga maglilinis daw yung ano.
Ah, nandito na daw yung maglilinis mga guys. So itutuloy ko na lang mamaya. Ang haba pala ng video yun ah.